Pangit. Importante po ba ang focus sa business?
I think hindi lang sa business eh. Kahit sa relationship, kahit sa trabaho, kahit ano, may focus. Kasi ang focus, pag pinukusan mo isang bagay, magiging madali sa'yo, magiging mas mabilis, mas magaan. Kasi habang pag may focus ka, napag-aaralan mo yung mga sablay mong ginagawa. Tama po. Kasi sa una lang naman, sa una pa naman, hindi mo naman perfect yan eh. May mga sablay ka dyan, sablay ka pala magsalita, medyo masakit ka pala magsalita, medyo tamad ka pa pala, yung medyo nakakasakit ka pala magsalita, ganun. So, sa pagbibusiness, sa pagne-network, pag pinukusan mo to, mapag-aaralan mo yung mga sablay mo. Mai-eliminate mo yung mga hindi dapat mong ginagawa. So, unti-unti, maitatama mo lahat yung attitude mo. So, magiging madali ang business. Okay. Magiging mapapatagal kasi pag, sabi nga, you cannot serve two master at the same time. Pag dala-dalawa ginagawa mo, tatlo-tatlo, di ba? Nagtitinda ka ng plastic, nagtitinda ka ng bakal, nag-i-global ka. Di ba? Nagtitinda ka ng ginto, nag-i global ka. Tipong ano, ang dala mo sa isang bag, ano, pag binuksan yung bag mo, meron ako, may sakit ka, food supplement.
May tosino.
Mayaman ka, eto diamond. <laughs> Okay, eto sapatos, di ba? Di ba? May dala kang department store sa loob ng bag mo. <laughs> Una-una yung credibility sa'yo, parang ano ba to, di ba? So mas maganda one at the time. Mas magaan, mas mabilis, mas madali. So, yun nga, ang sa akin dyan, pag pinocus mo isang bagay, mapag-aaralan mo ng todo. Pag napag-aralan mo, mas mabilis mong ma-master. Pag na-master mo, smooth ang takbo.
Yes.
Correct. So, sino dito yung tatlo-tatlo ang hawak na negosyo? Tatlong network marketing. Yeah. <laughs> Grabe, yaman ako. Bakit tatlo ang network ko? Nini-network ko ang mga network. <laughs> Ang kulit, no? Mayroong ganun, happy pa. Apply, alam mo, top earner ka na. Tapos ka na dyan, ito naman gawin mo. Ako, ay, ganun. Oo, tapos, ako minomotivate, ako tinuturuan. Samantalang ako ang kumikita sa kanya mas malaki, ako tinuturuan niya. Sabi ko, halika nga. Sabi ko, ba't ako tinuturuan mo? Mas malaki kita ko sa'yo eh. Dapat di ba sa akin makinig, hindi upline kasi ito, ikaw isa lang ginagawa mo, ako tatlo, minsan lima. Kaya tuturuan kita. Sabi ko, saan kaya dito bato? <laughs> Totoo. O, yung bato, o pukpok mo sa ulo mo, matauhan ka. De, joke lang. So, guys, yun. Makinig po kayo, lalo na sa mga ano. Hindi po ibig sabihin magaling magsalita, magaling.
Diba? Titingnan niyo yung resulta. The result is the reflection of wisdom. Diba? Kung anong laman ng utak, nakikita sa resulta.
Yes.
Tama po. Oh, hindi ibig sabihin magaling magmanipula, magaling mag-talk, magaling mag-brainwash, magaling. Minsan doon lang sila magaling. Tama po. So tingnan niyo yung resulta. Lalo na pag may nag-i-invite sa inyo, ang gagaling mag-talk, di ba? Di ba tatlo ang company, lima ang company, di ba? Ini-invite ka. Tapos junkies lang pala, no? Normally sa mga junkies, mga emotional yan na tao. Kunting mali lang sa isang company, may sablay, di ba? Hagahanap yan ng perfect na company, pero wala naman kasing perfect. Tama po. Yun. So, ingat po kayo sa mga junkies, yung palipat-lipat, lipat-lipat ng company. Tama po. Sa isang taon, nakakasampo.
<laughs>
Yeah. <laughs> So, ang problema sa kanila, hindi nila napapag-aralan ng todo. Diba? Dapat tanggap mo na may sablay, hindi naman po lahat perfect. Tama po. Minsan sablay sa product, minsan may... Normal po may sablay. Kasi tayo mismo as a tao, may sablay din. Tama. So, wala pong perfect sa mundo. Correct. So, iwas po kayo dun sa mga junkies, yung maraming hawak na company. Ano po? Ito, dire-diretso ko na kasi para maiwasan. Pag mga, ano po, pag mga after 2 months, lumilipat ng company, tapos nakasampung company na, tapos lima-lima hawak, ang tawag po dun junkies. <laughs> Master, ano, di ba parang jack of all trades, di ba, master of none. Parang gano'n. Tama ba English ko? Oh, narinig ko lang yun, sana tama. <laughs> Ayun po, iwas po kayo sa junkie. Ang junkies po, wala pong focus yan. Tama po. Saka para hindi kayo matawag na junkies, focus kayo. Tama po. Ang junkies may parang may sakit na ketong yan eh. O, nangangati lagi. Lipan. <laughs> Alright. So,